Padwas, ang dami nangingisda. Tignan mo, ito. Oh, ang dami nila nahuli, puro karpa. Karpa, ang lalaki. Ang dami, oh. Ayun, oh. Ang dami nila nahuli, kapadwas. Tignan nga natin yung mga huli nila dito. Ito, konti pa. Baka kadarating lang siguro ito. Konti pa yung huli niya, oh. Boss, video ko lang na, boss. Ayun, ang dami nila nahuli, oh. Lalaki nito, oh. Puro karpa. Tignan natin dito. Mga nahuli. Ito, oh, ang dami rin nahuli. Oh, puno na yung lalagyan. Hindi na makasya sa lalagyan, oh. Ang dami nila nahuli. Yan, oh, kapadwas, oh. Ang daming ano. Ang daming nagtitiksay. Grabe, ang dami nila nahuli. Halos puno na yung mga lalagyan nila, oh. Oh, tignan mo yun, oh.
Ay, tanay tanay ito. Sige na kami.
Ang laki na rin ito, oh. Puro karpa.
Ayan. Ay, tanong baredo ngayon niya. Wala yung may baling yung matino, inuli no rin sinabi.
Ang laki na.
Salamat na mga itang ako na pare.
Yun yung bata, oh.
Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Ang dami na huli, oh. Nangangapa lang ata to, oh. Ito rin, ang dami niya na rin nahuli, oh.
Goldfish natin. Oh, pre, na iguana na eh. Kini, tara na kini.
Oh, Bap! Ako yan, Bap!
Hmm, may goldfish pa, oh.
Ako yan, Bap!
Paikonomiya po mo yun, inquiry.
Oh, ang dami, oh. Oh.
Pare, takal na kami.
Yun. Yun, may huli din. Ang laki, karpa, oh.
Kaya pa po, bago kami sir.
Wala.
Al, ano mo kung tang tang alkat nakapat kami.
Ang laki, oh.
Bajo, yung katabi asa to!
Piyestang isda pagka ganito.
Kurang mo na eh.
Oh, lami! Ang kakain! Ang kakain eh!
Dalay mo na, yo, ara na.
Ano magigil ka rin, abe?
Kaliwat kanan pumuputok, sobrang dami ng isda, oh.
Gusto ba tayo may anak ka rin, no?
Itong mga to, sumasalok na yun, double na naman yun, oh. Hmm, isang putok lang yun, double, oh.
Binabaya, binabiyas ng kawe!
Ay, natanggal pa yata.
Huwag na parang bata kayo. Ay, sorry.
Tignan mo, sumasalok lang itong mga to. Oh. May pang, pang-ulam na. Ang daming isda oh. Ang laki rin na huli nun, no? Ayun, sumalok. Yun, huli. Ang kapadwas, daming isda. Ang daming isda. Ayun, nakahuli din, no? Ayan, oh. Ang dami. Pagka ganito, sabi ng mga nagtitiksay, pag biglang humupa yung tubig, para daw nauubusan yung oxygen nila kaya lumulutang.
Ano man?
Ayun, laki nun, nahuli nun. Hmm, yan, ang laki rin, no? Grabe ang laki, oh.
Rin, dalaya rin. Bubus yata.
Ay, pambihira, ang laki nun, plywood. <laughs> Laki naman. Double din yan, no? Ang laki, oh. Sobrang kapal ng mga isda, double, oh.
Yan ang agresibo to.
Dang. Lalaw mo rin boy. Katamanin ko ang
Oh, huli. Huli. Hmm, huli, oh.
Boy.
Wala, wow.
Ito ba kaya mo mga kita?
Dawang
Malulungod niya pala, kabala ko niyo.
Ay, common.
Eh boy, damok na ito.
Ang laki din, oh.
Iboy na niya taba.
Yung laki na, no? Hmm, dami, apat.
Punta rin talam yun. Wala nyo rito. Wala ka na.
Oh.
Wala ka dyan bahay ni. Wala rin mga anak.
Hmm.
Yung mga ng anak, anong mayas kayo?
Oh, nakakuha din eh. Hmm. Grabe oh, naka, apat na naman yun, isang salok. <clears throat> Hmm, si kuya oh, hindi na umaalis niya sa pwesto niya, hinihintay niya na lang yung mga lumulutang. Oh, ang laki nun. Ang laki. Oh. Ayun oh. Napakadaming isda, kaliwa't kanan.
Ikaw di no onong di onong di onong di tanan yung mga bingi. Eh sa alam na dito.
Bata pa mamagas.
Ano
Partida, kaya na mo yan, taga, alayang kayan.
Panay huli ah. Oh, tignan mo isang salok oh, ang dami isang salok. Oh, dalawa. Oh, naka anim, isang salok lang oh. Sa sobrang dami ng isda oh. Oh, tignan mo. Grabe, ang daming huli.
Ginagil pa rin. Ano ba? Kaya ba po yung lilig na?
Medyo yang naman. Wala bili pare mo kaya. Ano no?
Ah, nakarami na yung nakakulay orange yan, lalaki pa na nahuli.
Ay, ako pa na yung kumbaga patong data niya.
<clears throat>
Palagi ko na kailangan magtabang pa lalagyan mo.
Eh, kunan nyo ni kayo ah.
Ang ganda-ganda na may tiksay yung mga malalayo, nahuhuli nila yung mga malalaki. Ito mga to, pagilid-gilid lang. Pero marami din sila nahuli.
Boy.
Ang laki no, no? Karpa. Puro karpa.
Bato, galpi. Boy.
Alam tinatangin
Tayo.
Boy, tanggal nga pa ini, boy.
Ay, ang dami na naman nahuli nun, ano? Nakarami na yun, oh. Ang dami, no? Hmm? Ang daming isang salok lang, oh.
Hindi, biyaw na yung mga dito. Yung mga biyaw na.
Hindi naabot. <laughs> Hindi naabot.
Bot, tatlo kita. Ay, pa!
Bota ini bota. Bota ta. Boyo.
Ayun, ang dami, oh. Ayun, oh, ang dami, lalaki, oh. Oh, grabe, oh. Ang lalaki pa naman nahuli nito. Swerte yata ito, ah. Oh, ang lalaki, oh.
Kita mo natin, kita nga na.
Bawat salok. Hmm, isang kilo siguro yung kada isa.
Kaya ini boy. Oh. Tama.
Wala talaga sa ano yun, wala talaga sa gamit, oh. Yung sa kanya, maliit lang yung panalok niya, pero ang lalaki ng mga nahuli niya, oh. Dito na lang tayo, huwag na tayong alis dito. Mas marami pala dito. Oh, nakaahon na naman. Ay, nahulog pa, sayang.
O, bot! Bot, kini ka bot. Aray ni reserver ah.
Ayun, nakahuli na. Laki yata ang nahuli nun.
Ay, bot oh. Kita.
Oh, ang laki nga. Saan ba? Saan na yung nahuli?
Ay, bot.
Ang laki nga, oh.
Okay, tama. Ayan oh.
Ang laki din, oh. Ang laki. Mas swerte talaga yung panalok. Hmm. Nakakulay orange yun. Dami na niyang huli, ah.
Yo, datang mo dito malaka.
Oh, putik ko. Pag ahon merong, paghango meron ulit. <laughs> Ayun boss, shout out doon. <laughs> Nakarami na. Ay, nakawala, sayang. Oh, oh, oh. Talaga swerte talaga yun, no? Bawat ahango niya meron nalalaki. Binibigay niya yun sa mga ano, sa mga bata, yung mga hindi ganun kalakihan. Nakarami na rin yung bata, oh. Ayan, mula dito hanggang doon. Puro yung nagtitiksay tsaka sumasalok ng isda. Kaso dito na lang tayo kasi mas marami yung mga ano dito. Mas marami silang nahuhuli. Lalo na yun si ano, shout out kay Kuya naka-orange, ang dami niya nahuli. Oh, bawat hango niya, hindi siya nasisira. Oh, ang dami, huli na naman.
Alam ni nga si Beach. May ba dyan eh?
Yun.
Bitoy! Ito ang pisnet. Dalawa eh. Bambitoy!
Let, ini.
Ano na pala be?
Oh, ito ni ko.
Napilam na no? Mga kami doon.
Nakain ko ako na nga pa. Gamit nga pa nga pe man pe may ako lamo. Paro may pa ako pisa ni kula, may katil tipo.
Yan, yan si Kuya nakadilaw, ang dami niya rin hinula huli, oh. Taka pangatlong hakot na niya yata yan.
Ah.
Oh.
Yun, nandama mo na yung bisina mo.
Dami niya nahuli, oh. Sa kanya pala kanina yung ano, nakamotor. Ang dami niya pala nahuli.
Wala na nga ako silver ba pa mo?
Oh. Pang ano na yun, yung sa, ang dami niya nahuli, oh, ayan, oh. Tignan natin. Ang lalaki, ang dami, puro malalaki, oh, ang dami, puro karpa.
Ayan yung sa kanya, oh. Yung kuya, kuya nakadilaw, ang dami niya nahuli.
Ay, tigas mo mo. Hindi, madnepin tangki.
Ay, wala, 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 wala,
Dito muna tayo pa, kapadwas, pahinga muna tayo. Medyo mainit. Ayan yung mga batang yan, binibigyan nung ano, kanina yung naka-orange na maraming nahuli. Mabait din yung naka-orange na yun kasi binibigyan niya yung mga batang yan. Oh. Ang dami na rin nahuli yung mga bata. Tara na kapadwas, uwi na tayo. At baka uulan pa yata. Ang dami na nahuli. Yan kapadwas, medyo uwi na tayo. Ang dami na nahuli. Pauwi na tayo kapadwas. Babay na ulit. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Sa bahay ito. Binigay ni Kuya, ang dami niya binigay sa atin, oh. Ang lalaki, puro karpa yan mga kapadwas. Oh, ang lalaki, oh. Ang lalaki kapadwas. Binigay yan ni Kuya. So hanggang dito na lang kapadwas. Lilinisin muna natin to. Hanggang sa muli.